Tatanong ko lang sana, bakit po ganito yung takoyaki? Eh, bakit po ba ganyan?
Aba teka, nasan ba yung pala? Mabuhay! Alam nyo ba na nadagdagan na ang parke sa Pilipinas? At dito yan matatagpuan sa San Miguel Bypass. Kahit gabi na nga, marami ka pa rin makikitang nakatambay. Basta yung mga motor ha, gamitin natin pang uwi sa bahay. Huwag nang gumawa ng rason para magkaroon ng lamay. Humanap nga ako ng perfect spot kung saan tayo uupo. Abe, wala pang isang minuto, nag-uuwian na yung mga tao. Ari nga si sir, mukhang hindi pa makakauwi sa kanila dahil yung tropa niya mukhang nagtuturuan pa. Sir, mag-isip-isip ka na kung nasa tamang samahan ka pa. Sumibat na si Laon dahil bukod sa iniwan siya ng tao, nararamdaman ko na rin yung sipa ng dinosaur sa tiyan ko. Sabi ni sir, picturean ko daw yung kasama niya. Nahiya tuloy bigla. Sa sobrang daming nagbebenta dito, kapag tayo nagbigay ng solicitation letter, siguradong ang buhay natin magiging better. Dito na nga ako napahinto sa street takoyaki. Ayoko naman sa katabi nilang mani. Hindi mabubusog dyan yung alaga ko. Marami kang palaman na pagpipilian. Tamang-tama to sa mga kakilala niyong picky. Pero hindi naman pinipili. Aba teka, nasan ba yung pala? In-order ko yung 20 pieces na tigwa 199 pesos. Afford nila on dahil kakasahod lang yan sa pasikipan. Este paluwagan. Sa sobrang generous nilang maglagay ng palaman, ayun sila on napapapunas ng laway. Tinanong ko nga si sir kung gaano kasarap yung takoyaki nila. Eh baka kasi mamaya puro lang yan ganda.
Rate nyo nga 1 to 10, gaano kasarap ang takoyaki na yun?
Si sir ang may sabi niya, hindi pa natin mahuhusgahan at nandoon pa sa kalan. For as low as 49 pesos, meron ka ng classic takoyaki. Pero kung tingin mo premium ka, dun ka. Habang sinasalansan ni sir yung order ko, muntik na akong magreklamo. Dahil yung binili ko, 20 piraso. Pero bakit parang 12 lang yata yung bilang ko? Sinom ko pa nga para makasigurado. Buti na lang, hindi tayo kaagad nagsalita. Kung hindi, baka nagpakain na sila on sa lupa. Napansin ko lang, mas marami pa yung nilalagay nila sa takoyaki kaysa sa ginagamit kong skincare tuwing gabi. Inabot na nga sa akin ni sir yung takoyaki. Kakainin ko na, baka mapanis pa to eh. Pagkabukas, inamoy ko. Dati kasi kong aso. Kita nyo, umuusok pa, pero kinagat ko na. Unang kagat, palaman agad. Kaya yung mata nila on nabanak. Akala ko tama na yung kalyo ng bibig ko. Pero napaso pa rin ako. Sige, padjak, deserve mo yan. Kita nyo, walang kadala-dala. Nasunog na ang lalamunan, diretso pa rin sa lapang. Pero hinipan ko na dahil masyakit talaga. Akala ko, kaya ko na. Pero sa loob talaga nito, parang may graba. Sila ang hindi mo malaan kung nasasarapan o may pagkasadista lang.
Located nga pala to sa Batasang Bata Bypass, katapat nung Alex and Jong Gulayan. Hindi kayo maliligaw dahil kitang-kita yung kulay pula nilang ilaw. Napatulala sila dahil parang may mali. Kailangan ko tong ilabas at baka hindi ako makatulog mamayang gabi.
Sir, tatanong ko lang sana, bakit po ganito yung takoyaki niyo? Eh, bakit po ba ganyan? Pagkasarap po.